So after 2 months, nakaiyak. Nakuha ko na siya for 2 months. Kasi nakakamiss yung ganito na bigat-bigat sa kamay mo. Yung minsan nga pagising ko, lo, gumaan yung kamay ko, parang maalimpungatan mo ito ka. So 2 months na rin siya, nasanay na rin yung kamay ko na. Minsan nga malaman ko mawala yung anklet ko kasi nagulat ako, parang walang mabigat or something ba. Kaya alam ko pag may nawala sa akin kasi hala, parang may something na ano. Pero ito, nasanay na rin siguro yung kamay ko. Oh, mabigat na siya ulit.
Sana all.
Sana hindi ko na siya maano. Kasi yung utang ko sa tindahan is 100,000, 160 lahat.
Batang malikot.
Ang binayaran ko this month sa tindahan is 160 kasi 70 yung utang ko sa mga pagkain natin lahat dito, 70,000, mga ganon. Mga alak, lahat-lahat naman na yan kasi ano, Dili, ano din, mga pagkain ng mga babo, ay ng mga aso, di ba?
Apil pa man na sa birthday mo.
Ang dami kong aso, pagkain ng mga isda, yung mga in order na ganyan. Tapos, kaya umabot siya ng 160 kasi naguhulog ako sa bangko ni Cara, savings. Tapos may savings din ako sa kabilang bangko din kina Argel. Naghuhulog din si Donna doon. So, ambot, ewan ko, gabutang po ka kay Bimbo? Ay, wala kay Bimbo. Ha? Ah, billiard. Tapos, ano ni Mama? Ano ni Mama? Mga maintenance ni Mama, meron siyang iniinom na tag 9,000 yata yon. Tag 9,000 na bote, yung parang, basta alam niyo na yon, mga ganun, supplement, supplement. Tapos may savings din siya, di ba? Savings din ni, ano, tapos pati din ng binabayaran din namin na ano, na mga yung, tag dito? St. Peter's.
Oh.
Insurance. Tapos ano pa ba yon? Kuryente namin, tatlong bahay? Tatlong bahay na kuryente. Tapos,
Pero yung dito sa farm, bumaba. Sa solar.
Hindi ko alam. 5 na lang. Ayun. Tapos, ano ba binabayaran namin na? Hardware, 42,000.
42 na lang ang utang ko.
Dapat 20 na lang. Kaso nagpagawa, ay na, mga wala pa 20, mga 15 lang. Nagpagawa man sita ng kanilang mga bahay-bahay diyan. Pinarenovate man nila ni Daddy. Tapos, ayun, yung tindahan na inassume nila ni Don at Bimbo na 50,000, binayaran ko na kay Mama Sita. So, bayad na siya. Tapos mga sahod ng trabante, bayad na.
Wala na.
And ano pa nang binayaran?
Ang imong yuta, wala pa.
Ah, yung last na babayaran ko na lang is 42,000 yung table lahat dito sa A-house na bato.
Ilan sa
Ayun, na ginawa na siya at i-deliver na yun siya dito next week siguro. Pati yung mga paso nga sobrang dami. Kinuha ko na yun para mas malinis to dito, mas maganda. So sana mas gumanda yung A-house namin. Table niya is ano na siya, malinis, matibay, at sana wag galaw-galawin ng mga guests kasi intact na siya. Wag matumba para ba hindi mabasag. Parang bato na siya eh. Tapos ano pa ba? So yon, ang natira na sa pera ko is 40,000. Kasi salamat sa lahat ng mga nagbayad kahapon ng utang kasi nabayaran ko yung ibang mga kailangan bayaran. So, for today's video, I would like to say thank you.
42 na lang.
Kung saan, ha?
42 na lang. Isulod na tanan.
Gisulod naman tanan akong sahod.
Kaya sa ako 12 na lang.
<laughs> Ako 42. Pero may show naman ako. So, kita-kits tayo dyan sa may bukas sa Minute Burger ako sa may Lugaet. Sa 27 naman, ay, ano sa tayo?
27.
Sa 28 naman ay nandun ako sa Cleopatra Uptown. Ah, tanghali yon, mga alas 10. Tapos sa gabi ay nandun ako sa may rally, kick-off rally sa may Claveria. And then sa 29, nasa Dipolog ako sa may ZN Convention Center sa Dipolog or Pagadian. Sa April 4, I'll be judging Miss Moist? Basta.
STP.
Basta UST Moist man. Sa April 10 ang ay sa April 5 nasa Bolong, Zamboanga City ako sa Myla 4 for the Festival Churvanes and Rave Party. Sa my April 10, I'll be judging Miss USTP. Hindi ko alam kung anong department yon. So yan! Yan lang muna ang ating ipapakita sa inyo ngayon. And ayun, ngayon ay i-unbox na natin ang ating mga perfume dessert. Oh, perfume. Ang ating mga perfumes na binigay ng regalo ko. So, let's go! Jinky! Ah, may lalaroin ka na, Jinky! Shh. Plastic sa kuan. Jinky! Ah! Jinky!
Okay.
Jing! Jinky, may gold ka na. Ah, ah. Mahilig kasi siya sa laro-laro ng ganito. Ah!
Itubag siya.
Ah! Ah!
Wala na ba bitbito niya na dito sa kuan.
Ayan. Play mo, play.
Play mo yan. Malaman mo daw kung ano ba yun? Ang lucky monkey ang tag nito? Kung mahilig sa gold.
Kay dulaan niya.
Oo.
Tobi ka dulaan naman niya.
La. La. La.
Mahulog ba yan ng kuan pagong?
Mahilig ka sa gold?
Kami ni Chuchay ba nagluwo?
Oy! Tara!
Mang, silosa.
Ano ba? <laughs> Mahilig ka sa gold, hindi? Ah, hindi pala, hindi siya lucky monkey kasi hindi siya mahilig sa gold eh. Hindi ka pala mahilig eh. Ay. <laughs> Gusto niya tumalon.
Chinky.
Oy. Akin na nga, be. Be.
Saba.
Akin na. Bye-bye. Ah, di siya mahilig sa gold, Jai. Oh, hindi mali mo ng turo sa kanya. Ay.
Wala na sa kailan. Si Chuchay ra daw, ma.
Ay, hindi ka pala marunong, hindi ka mahilig sa ganito? Hindi pala siya mahilig sa ganito. Sabi nila daw, oh, ayaw nga niya, oh. Jeng, ah! Naigit naman siguro na, uy, nakalibang naman na, ah. Yak, nanay tayo ang lubot.
Ari be, tanaw na to be. Ginoo ko. Basin
<laughs> Nakalibang na si Jinky. Kalibang na dito ka, ama ni mong kuan. Ah, kalibang. Tek maglimpis na lubot. Bono kani mong diaper. Asa naman imong inahan? Kanunay nga panabang. Ah, jump, jump, jump. Op, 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 op. Oops. <laughs> Ang bilis na tumakbo tumalon. Tapos, alit, alit, alit. One, two, three. Hops! <laughs> Ang galing ah. Ang galing kas ng talon niya. Jeng, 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 jeng. Talon, talon, ulit, talon. Talon, ulit, talon, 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 talon. One, two, three. Wa. Corny, KJ. One, two, three. Jump, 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 jump. Wak, wak. <laughs> Di marunong si Chuchay mag-jump. Jump kay Chuchay, jump kay Chuchay. Dito kay Chuchay, jump. Jinky. Jump, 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 jump. What the?
Mura man tuko nga giambak.
Ang galing mag-jump ni Jinky. Ulit, ikaw dito kay Chuchay. Chuchay. One, jump, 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 jump. Hop! <laughs> Ah, di ba? Ang bait ni Jinky. Nari ang dede, guys, oh. Ito pala yung dede niya.
Love Chuchay ha, love love.